Ayun guys, andito tayo ngayon sa bilihan ng mga bisikleta dito. Dito makikita nyo mga gandang bike. Yan, maganda sila. Pero mura, mura, mura sila ng konti. Kasi hindi naman to mismong outlet. Kasi sa lahok-lahok, may Bianchi. Yan, Bianchi. Merong Giant. Sari-sari. Pero magandang klase din. Hindi lang sila masyadong mahal. May kamurahan sila. Magandang bikes. Yan. Kung sino mga bike lover dyan, pumasyal kayo dito sa Fukuyama City at talaga naman mag-enjoy kayo, guys. Ito naman, si Brad Jun Box Deso, support this channel, guys. Kanyang YouTube channel. Paki-like and subscribe.
<laughs>
Ayan po. Napakaganda dito sa paraisong ito.
Tara, baba na tayo, brother.
Kabisikleta.
Tinitingnan na tayo ng mga tao.
Ayan. O sige guys, pakita namin sa inyo yung binili namin ng tropa. Yan po, inilabas na po ang mga pambato ng pagkakayaman ng <laughs> aming mga kasamahan. <laughs> Yan po ang aming mga nabiling bike dito ngayon sa pagkakataong ito. Tingnan nyo mga guys.
Bike ko yan.
Ayan, <laughs> sisirain mo pa yung <laughs> bike daw yun ni Brother Errol Tabor. Yeah, yan, yun.
Huwag kang pipilo sa may mga yung mamaya.
Ito yung kay Brad Carlos. Binili niya. Giant, nakasantor na siya. Wow, ganda. Talaga naman po. Yan po ang kanyang ano, oh. Ito naman po ang Brad Erolin, Giant din siya. Ito ang Unggoy.
Wala na akong masabi kundi yung gay.
<laughs> Ito, Giant din siya. Altos ang kanyang rim, ang group set. Napakagandang mga bike, mga kaibigan. Ah, lupit ng bike ni Carlos. Oh. Pagkakataong ito. Ito po kay Brad Errol Tabor na bike. Lalagyan po niya ng sidecar pag uwi ng Pilipinas. <laughs> You know, kalupit ng nangyari niya, no? Mamaya titestingin natin yan sa Ahon Bundok. <laughs> Yeah. <laughs> Pakita mo yung pira. <laughs> Ayun, no? Mga kaibigan natin na nagsisiyaman na bumili ng kanya-kanyang mga mamahaling bisikleta.
Walang pangkain.
<laughs> Isang buwang walang kain. <laughs> Yan na, binigyan na po ng mga resibo. Tingnan nyo, guys, napakaganda po ng lugar na ito. Kung bibili kayo ng bike, may pambata, may pangmatanda. Yan. Pala, mayroon pa pala dito, oh. Dito na kayo bibili, guys. Pagka tayo dito, ayan, oh. Karami. Guys, talaga naman napakarami talagang bisikleta dito. May pambata, may pangmatanda.
Nagbabayad na sila ng kanilang mga biniling bike. Yung tatlong yan, bumili ng aming mga kasama. Bumili sila ng bike. Yun. So, papakita ko sa inyo yung binili nilang bike na napakagandang mga nilalang. Ito yung bike ni Brad Errol. Yun. Napakalupit. Pero ito ang pinakamalupit sa lahat ng pagkakataong ito. Ito po, yan. Kulay grasshopper. <laughs> Ayun, ito po. Ang kay Aerolane. Yes. Okay guys, mamaya samahan nyo kami. Tetesting natin ang mga bike na yan sa pahon. Yun guys! <laughs> Andito kami! Pauwi na kami! Yung mga nagsipagpakyaw ng bisikleta. <laughs> Kumita ng malaki yung tindahan ng bike sa amin. <laughs> Masayang masaya yung isa, oh, lalo nakapulang bike. <laughs> Pinakamasaya sa buong mundo. <laughs> Watch out sa mga tropa namin yan kay happy birthday kay Brad Kim. Long live. Sana maging masaya ka sa iyong birthday. Matupad mo ang iyong mga pangarap sa iyong buhay. Okay, hanggang dito lang mga guys. Kami nasa biyahe. Mamaya na lang ulit. Yun, what's up mga brother? Papakita ko sa inyo yung aming pinaghirapang puntahan at bilhin na bike sa Fukuyama kahapon. Dito po sila, kinakalikot nila yung kanilang mga bike. Pakita ko sa inyo guys. So yun, ito nga po pala yung biniling bike ni Brad Carlo. Makikita nyo guys, napakalupit ng bike na ito. Kita nyo naman po ang kanyang Group set. Matindi. Nakasantor po siya ng shock absorber sa harap.
Dalawang lapad to eh. Santor, yung magandang klase yun.
Ito po ay Phantom. Ganda ng legs ni Kuya Carlo.
Dalawang lapad.
Yan, Phantom. Yan po ang kanyang mga specs.
Santor Noning.
Naka Tubay siya ng plato.
Santorni.
Shimano Ginobili.
Yan po ang kanyang sprocket. Napakalupit. Diori. Dior.
Dior, Dior.
Malupit talaga. Yan, Giant ang kanyang brand.
Parang LV yun ah. Di yun.
Yan. Ito po ang may-ari yan, si Mr. Dimple.
Dimple.
<laughs> Yan, yan po ang ating kaibigan. Yan, monkey.
<laughs> Makikita niyo po yung hayop na yan, walang punan.
At ito naman po ang ating tropa na si Brother Errol Tabor. Nililinis niya ang kanyang Merida. Napakagandang bike po ng kanyang napili.
As you can see, guys, yung fork nito, ano, medyo malaki siya sa normal na MTB, kaya ito talaga, heavy duty to, kahit irampa mo to sa Pluto, sa Mars.
<laughs> <laughs> Napakainam po ng bike, napakalaking gulong. Oh, tingnan niyo po yung kanyang fork, napakalaki. Ito po ay pang downhill. Ang halaga po nito ay na siyam na lapad, bali kulang-kulang 50,000 pesos. O 45,000 pesos sa Pinas. Pero sulit na sulit tayo, guys. Yan. Tingnan mo, ganda ng kanyang pagkakaset up. Naka one by lang po siya. One by. Yan yun naman po ang kanyang sprocket. Malaki pa sa plato ng Altos. <laughs> Ayan, oh. Ah, maganda, maganda. Napakaganda po ng kanyang bicicletas. Ang napili na pusuan ni Brad Eroling. Kanya pong Gravier. Napakagandang bike po niya. Siya po ay tinatawag natin na hybrid. Pwede siyang gawing road bike. At the same time, pwede din siyang gawing MTB. Yan, pasok po diyan yung ating mga Altos, Tiagra, Laris. Pwede siyang ilagay dito kasi mayroon pa po siyang mga spacer dyan na pwede nyong i-adjust. Kung mapapansin nyo guys, makikita mo talagang para siyang road bike na para siyang MTB. Napakabilis po nitong bike na ito at napakagaan po nito guys. Ito po ay 11 kilos lang o 10. 10 kilos. Napakagaan po na yung bike niyan. Ito po ay Giant din. Yun. Siyempre, itong bida ng lahat ng bike sa buong pagkakataong ito, ang ating Sea Blue.
Ito ang pasimuno.
Yan po. <laughs> Yan na po ang ating Sea Blue. Napalitan na po natin siya ng carbon na handlebar. Carbon fiber na po siya.
Oh, ganda ng tunog.
Nakikita niyo po. Ayan, Sea Blue.
Ilan ko ng stand yung bike, mahirap na
Makikita niyo po na yun po ang kanyang super lightweight carbon fiber na handlebar.
Super lightweight.
Ayan. At yan po, binilhan natin siya ng kanyang sticker. Binigyan natin ng inumanan. Yan. Ang kanya pong group set ay Altus.
Ano may ano ka dyan, bro? Labahin ka.
So ayun po, ako naman po ay happy sa kanyang performance, lalong-lalo na pag tayo ay nasa trail. Maganda rin po siya. Mabilis siya po sa ahunan. Mabilis din po siya sa patag kasi siya po ay, kagaya ng bike ni Aerolane, siya po ay hybrid.
Kahit pa ganyan mo.
Mapapansin nyo, pwede siyang gawing
Para yung pilihan niya, malulubot.
MTB, pwede siyang gawing road bike. Papalit lang kayo ng manibela, gulong, road bike na siya. Yan. Yan po ang talagang wala pong nagagawa dito sa bike na ito, itong tao na ito na <laughs> hindi marunong magbike.
Smart friend. Magaling po sa bike yan. Magaling po sa bike yan.
Pero gustong gustong gusto magbike.
Pumunta daw si ano dito. Pumunta daw si Brother Harold dito.
<laughs> Ayan, ayan.
Papayos niya yung bike sa akin, yung bike niya. Kasi ang ingan ng pino eh.
Ayan po ang ating bida, si Blue.